Hello mga mare, pumunta nga pala kami sa Habra. Ang kasama nga pala namin dito yung nanay ng amo ko na lalaki. Dinala nga pala niya kami sa isang restaurant. Pagkapasok nga namin sa loob, nakita ko agad yung avocado. Nakita ko nga agad yung parang bar na may iba't ibang klaseng inumin. At sa harap naman, ayan ang daanan palabas. At kapag tumingala ka nga sa taas ng restaurant na yan, makikita mo yung mga iba't ibang klase ng spices o tinatawag na condiments. Napakagandang tingnan. At yan naman gilid na may mga salamin, dyan naman nakapwesto yung nanay ng amo kong lalaki at yung mga kapatid niya. Grabe mga mare, minsan lang ako makapasok sa isang napakagandang restaurant. At yung mga nakikita ninyo na parang mga paso, yan nga pala yung mga tinataniman ng mga buhay na halaman. At yan nga mga mare, una nga pala nilang nilalapag sa lamesa yung inumin. Pasimple ko nga rin pala nakunan ng camera ang waiter. Hindi na nga ako makapaghintay, mukhang nauhaw na ako kaya sinalin ko na yung cola sa aking baso. Roasted beef nga pala yung in-order nila. At meron din nga palang kasamang mga patatas. Meron nga din pala kaming tag-iisang burger, hindi siya ganun kalakihan. Pansin ko nga rin pala yung nilalagyan ng burger para talaga siyang bangka na may pinatuyong mga sanga. At pagkatapos ko ng kumain, nilagay ko na yung mga tissue sa platong pinagkainan ko. Nakaukit nga pala sa kahoy ang pangalan ng restaurant at ito naman yung sanitizer nila. At talaga naman natatakam ako sa avocado. Kung pwede nga lang kainin, dadalhin ko talaga yung isa. Kaya lang mukhang may bayad. Pero sabi ng nanay ng amo ko, pwede daw kainin. Kaya lang nahihiya ako kasi sila rin ang magbabayad. Kaya ayun nga mga mare, wala na lang akong nagawa kung hindi kunan ko na lang ng video ang mga avocado na ito. Takam na takam pa naman ako. Habang naglalakad nga kami palabas ay napansin ko ang mga paso na ito. Hindi mo talaga akalain na restaurant ang loob nito, akala mo garden lamang. At yun na nga mga mare, pagdating nga namin dito sa labas ay talagang mapapawaw ka sa init. Karga-karga ko nga pala dito yung aking alaga at daig pa nga namin ang ibinilad na bayawak sa initan. Ang layo kasi ng pinarkingan nila kaya kinakailangan namin maglakad papunta sa sasakyan. At yun na nga mga mare, nandito na nga tayo sa loob ng sasakyan at on the way na nga tayo pauwi. Pero pagpasok nga namin sa loob ay napakainit. Daig pa nga namin ang ipinasok sa loob ng pugon. First time ko nga pala makasakay sa isang export car. Kapag tumingala ka nga ni makikita mo na yung langit. Talaga naman napakayaman pala nila. At ayan na nga mga mare, naitor ko na kayo dito sa Riyadh. Kaya naman maraming maraming salamat sa inyong panunood.